Siguro nasa kulang-kulang 20 na naman ito mga singko. Yun, oh, ang dami na naman. Silipin nga pala natin yung ano dito. Meron pala ako isa dito mga singko na bumalik. Ayun, oh. Meron tayong dakit. Ayun, oh. Mga singko, ang dami. Ang daming dakit. So, yan. Parang wala tayong gagawin ngayong <laughs> araw na to, mga singko. Wala tayong bagsak. Walang madala yung mga tropa pips natin nangangalapati dito. Kaya, sakto mga singko dahil dito, eh, ayun, makikita nyo, wala na laman. Inano na natin. Nilabas na natin dahil nga pang sitter lang yon mga singko. Yung dito, ayun, oh, nilabas na rin natin. Halos wala na silang laman. Dito wala na rin laman. Tapos yung iba, eh, tatanggalin na rin natin. Pero, papalitan natin ng mga gagawin natin mga breeder. Kukuha tayo ngayon dun sa mga laruan natin kasi magsasalang tayo ng off-color. Magsasalang din tayo ng mga racing mga singko para meron tayong mga lumilipad na young bird. Dito, sa mga ito, tatlong pares na lang nga yung ating kakatail eh, mga singko. 3 pairs na lang yung mga kakatail natin. Nabenta na natin yung mga breeder. Eh, tinawaran sa akin. Kahit nga may mga itlog, pinagkukuha. Ngayon, ginawa ko, dahil nga apat na butas to, apat na breeder yung nakuha, eh gagawin na lang nating breeder cage ng kalapate. Ay, nilagyan na nga natin ng mga pugad, mga singko. Ayan, oh. Ang maganda dito, sa CPU, dahil CPU yung gamit natin cage, ayun, oh. Pwede siyang ma-elevate dahil mayroon lalagyan yan, mga singko, ayan, oh. May bakal, pwede ma-elevate yung pugad. Kaya gagawin na lang <laughs> natin siyang breeder cage dahil nga wala nang laman, nabenta natin yung mga kakatail natin. Kakatail kasi nakalagay dito, sakto-sakto eh, medyo mababawasan yung ingay dahil maingay talaga dito mga singko, lalo na yung mga ringneck. Pag nag-ingay sila eh, masakit sa tenga. So ayun, bali, nagkaroon tayo ng extra breeder cage dahil nga nawala yung mga kakatail natin. Kaya gagawin natin, eh, lalagyan natin sila ng laman para magkaroon tayo ng mga young bird dahil nauubos na yung mga breeder ko, <laughs> mga asiko, sa kakahingi. Mga pumupunta dito kaya stop muna. Eh, kailangan natin mag-breed para yung mga young bird na lang ang papamigay natin. So ayan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, mga anim na pares ang kukunin natin doon. Pero maglalagay ako ng pang-racing tsaka panglaruan ng mga rare color. Wala tayong gagawin eh. Kaya tara. Ayan mga asiko, nandito na naman tayo sa rooftop. Kahit tayo one loft natin mga asiko. Ayan, makikita nyo, ang dami na namang nakakulong dito. Siguro nasa kulang-kulang 20 na naman ito mga asiko. Ayan, ang dami na naman. Hindi lang yan, meron tayong dakit. Ayun o, mga asiko, ang dami. Ang daming dakit. Kaso, hindi sila dakit mga asiko dahil meron tayong mga young bird na kinuha para magkaroon tayo ng mga raming flyer. Dahil naiinip ako sa lilimang pirasong flyer natin. Kaya, ayan o, meron tayong binuviewing ngayon.
Hindi lang yan mga singko dahil meron pa dito mga young bird. Nilagay ko na rin nga yung kay Peter Paul Kideng, yung anak ng mga champion niya. Patututunin natin, sigurado aabangan yan ng mga bata-bata dito sa may sa amin dahil maraming boy DAGIT dito.
Boy DAGIT.
Mga singko. Ayun o, medyo natututo na nga silang bumaba. Bumababa sila. Pero hanggang dyan lang sila, hindi sila makakalabas. Dahil nga, double door nga itong ating Taiwan Loft, mga singko. Pag mainit, eh, tumatambay lang ako dito dahil meron tayong waiting area na napakalawak. <laughs> So ayan, bali, marami na naman tayong mga young bird na patututunin. Kung hindi ako nagkakamali, nasa mahigit kumulang na nasa 10 piraso sila na gagawin natin flyer. Dahil naiinip nga ako sa 5. Kaya gagawin natin na maraming flyer. Tapos magsasalang pa tayo para yung mga tumatanda, pwede na natin ipamigay. Tapos yung mga susunod na tatanda, papamigay na. Ganun lang ang ginagawa natin mga singko. Dahil nga hindi tayo makapaglaro sa sobrang busy natin. Yung mga panlaro natin, eh pinapalaro ko nga sa mga ibang tropa pips natin. Kaya pati mga <laughs> fancy, eh paglalaroan natin, palilipan natin, patututunin natin dito sa ating Taiwan Loft na mga fancy ang lilipad mga singko. Pero may mga halong racing din. So ayan, bali, ano ba yung mga nadagdag dito? Marami nadagdag dito mga singko. Ayan, oh. Bali, binuwing natin yung mga fancy. Tapos may mga kasamang mga, ano yan mga singko, ayan oh. May kasama siyang mga young bird na mga blue bar. Pati yung, eto may mga young bird pa dito mga singko. Mga, eto oh. May mga bata tayong blue bar. Tapos yung mga fancy. Marami tayong lilipad mga singko. Pati itong ano, anak ng stencil, nandyan din mga singko. Ayan oh, may mga young bird. Ito, young bird din ito. Itong isang to, eh, young bird din. Marami tayong mapapatuto ngayon. At sigurado, marami tayong mawawalang ibon. Dahil konting talon lang doon sa may kabilang bakod mga singko, eh, wala na ibon natin. Dahil pag dito, dahil maraming batang nangangalapati. Pag yung kalapati natin hindi marunong na young bird mga singko, pumunta sa kabilang bakod o kaya sa kabilang bubong, eh hahagisan niya ng 1 kilong patuka mga singko para bumaba lang. <laughs> Kaya pag nagpapakawala ako ng young bird, bagong kain para medyo matagal <laughs> silang pababain. Kaso mga singko, sa dami na nangangalapati dyan, grupo yung mga kalapati nila, tambay lang, <laughs> tambay sa bubong. Kaya sigurado pag young bird ang nadapo doon, eh medyo sumasama talaga dahil marami silang kalapati. So yun, kala ko may dakit, hindi pala dakit. Mga pinapatuto pala natin yan. Abangan natin kung mapapatuto natin. Oh, mawawala. Makukuha lang ni Boy DAGIT. Bali, nandito tayo ngayon sa ating mga laruan. Ayun o, hapon na. Busy tayo sa pwesto mga singko, ngayon lang tayo nakatakas. Bali dito eh, pipili tayo ang pwede natin gawin breeder mga singko, yan o. Dahil marami pa naman tayong mga laruan dito eh. Pili tayo, tara. So ayan mga singko, bali, ay, hindi nila kinain yung mga pellet. Hindi sila sanay sa pellet mga singko. Naiwan yung mga pellet. So ayan, bali pipili tayo ngayon dito na pwede natin gawing breeder ng mga laruan.
Hindi ko lang alam. Ayun, ang gaganda nito mga singko. Bali, trip ko dito mga singko dahil nga marami tayong bakanteng pwesto. Dito, madilim na mga singko, hapon na kasi. Marami tayong bakanteng kulungan ngayon. Pipili tayo na saddle. Tingin ko ito mga singko. O kaya yon yung dilaw mga singko dahil parehas malinis yan na saddle. O kaya parang gusto kong magpalipad ulit ng mga white bar tulad nito. Baka ito yung salang natin. Itong white bar na saddle. Ngayon, tas pipili tayo naman ng mga ganito. Yung mga rosa. Ayun, ang ganda nito mga singko. Borga pa yan. Ganda ng kulay oh. Borga. Ngayon, hanapan natin siya ng magandang pair na pwede nating i-pair. Ito, pwede siguro to mga singko. Yan, oh. Yan. Nasa dulo. Pwede siguro yon. O kaya, barless mga singko. Pwede tayo mag-pair ng barless. Meron tayo dito mga brown barless. Pero trip ko ngayon eh blue bar. Dito, hanap tayo dito ng blue bar na barless. Kaso wala tayong hen na barless na blue bar mga singko dahil nga nawala yung ating babaeng hen flyer. Pwede na sana natin isalang yun. Itong gagamitin natin, no, yung barless na yan. Dahil borga rin. Ano? Ganda oh. Pare silang barless kaso yung nasa dulo eh mas malaki ilong, kaya yan ang isasalang natin ngayon. Hanapan natin siya ng babae. Meron tayo babae dito. Ayun oh, mga singko. Para may itlog na yata, naglilimlim. Ayan, barless din. Baka yan ang i-pair natin. Ngayon, gusto kong magsalang ng almond mga singko dahil napakaganda talaga ng almond oh. Borga rin, ayun oh. <laughs> Borga rin siya. Hindi ko nga lang alam kung anong maganda nating i-pair dahil nauuso ngayon yung tinatawag nilang qualmond. Para siyang opal pero may pagka-almond na ganyan. Parang gandang tinitingnan kaso wala tayong ano dito sa ano. Hindi natin alam kung paano sila pagparisin para maglabas ng ganon. Pwede natin siguro kumuha tayo ng isang opal. Kaso parang gusto ko siyang i-pair dito sa talagang pares niya. Ayan oh. Almond na babae. Nakita nyo, kalat-kalat din yung kanyang spot kaso malalaki. Hindi tulad nung sa kanya eh talagang gwapong-gwapo mga singko. Ayan oh. Ang ganda ng kulay na itong ano na natin. Almond natin oh. Ayan oh. Bali, eh, yan ang ikukunin natin. Try natin ulit iparisan. Try natin ulit sa isa lang. Ayan oh, borga yan mga singko. Try natin to. Ito babae ito pero malaki ilong. Ayan oh. Borga rin. Na silver na parang almond. Bali yan, baka try natin silang pagparisin. Siguro sa off color, kukuha lang tayo mga singko dito ng 3 pairs. Ito, gusto ko nga rin isa lang to. Gusto ko magkaroon ng flyer na ganyang kulay. Ganda oh. Kaso wala akong magandang i-pair. Sana makahanap tayo ng hen na ganito mga singko. Ayan, ang ganda ng kulay oh. Hen na ganyan sana. Baka meron kayo. Baka naman. <laughs> So ayan, bali may mga napili na ako. Itong white bar. Yung mga almond, mga singko. Ayan. Tsaka yung barless.
O kaya yung Ross, mga singko, ayan oh. Ross. Yung nasa dulo, eh Ross din. Ayun oh, ang ganda oh. May mga lace. Ayun oh, ganda nila. Bali, isang pair na saddle, isang pair ng Ross, isang pair ng almond, mga singko. Bahala na. Tsaka barless. Baka apat na pares siguro makuha natin. Tapos yung iba, doon sa racing natin. Bali dito siguro eh magsasalang ako ng... Pwede tayo magsalang ng Taiwan. O kaya ng mga stock bird natin dito. Dito kasi kahit ano nang isalang natin eh. Pwede naman eh. No? Si Super Lolo, mga singko eh no. Ganda na ng ilong niya, pumuputok. Ito si Pogi. Tsaka ito, ayan oh. Ang gagawa po nila, mga singko. Medyo madilim nga lang dito dahil nga pahapon na. So ayan, bali gagawin natin eh siguro dito mga tatlong pares lang o kaya dalawang pares. Pwede na. Ayun na, meron na tayong isang pares doon, no. Yung black natin na Peter Van de Merwe. Ayun oh, ganda. Tsaka Taiwan yung pares niya. Yan, pwede na natin siguro isalang. Tapos ngayon, hanap tayo ng iba dito na pwede nating isalang. Ayun oh. May mga Taiwan na nagpares eh. Taiwan, tsaka itong Capcom natin. Ayun oh, gwapong gwapo. So ayun, ito. Gusto ko isalang din si ano, si Pogi, tsaka si Garuda, ayan oh. So ayan, bali dito, siguro mga tatlong pares lang kukunin natin dito. Sino kaya mapipili natin dito? Tsaka pwede natin isalang. Abangan natin kung ano yung mga ilalagay natin dito sa mga kulungan natin na bakante. Silipin nga pala natin yung ano dito. Meron pala ako isa dito mga singko na bumalik, ayun oh. May bumalik na naman sa akin, isang blue bar. Eto siya oh, isang blue bar na hen. Kung mapapansin nyo, mukhang native lang. Pero makikita nyo ito sa mga old videos natin. Matanda na to, mga singko, ayan oh, 2022. May edad na rin kahit papaano, babae ito. Makikita nyo yung blue bar lang yan mga singko, pero malupit yan dahil anak ito ng back-to-back opal natin. Blue bar ang inanak na babae. Yung isa blue bar din pero yung bar niya ay pula. Marunong sa atin to. Bumalik nga pala, nakalimutan ko pakita. Ayan oh.
Flying way up high, flying to the sky.
O, di ba? <laughs> Tamad na. Kakakain lang eh. Busog na sila. Pero pakawala natin yung iba para you know, gusto na pumasok. Uy, rumonda ka muna. Pakawala natin yung iba na matanda. Kahit medyo busog na. Matanda lang, wala lalabas na bata. Dahil di pa marunong, si Boy DAGIT nag-aabang. Kapag ang almond nagtae ng dugo, ang tawag doon, almoranas. <laughs> Ang lupit!